Wow, ang gaganda ng mga perlas. Tiyak na gusto ito ng mga babae. Oh, may mangyayari. Wow, nakakuha si Liv ng mahika ng isang esmeralda, si Jess ng isang diamante, at si Brittany ng isang ruby. Ayos, hinihintay na kayo ng chef. Naisip niya ang isang bagong hamong pangkusina. Ihanda ang paborito mong cake para sa kanya. Magandang ideya yan. Magsisimula na ako. Gagawa ako ng cake na kulay emerald. Ang bilis naman nangyari. Ano sa tingin mo? At gagawa ako ng mga asul na cake. Ayos, gumana. Britney, subukan mo rin. Sige, sige, magtitimpla kami, magtitimpla kami. Gusto ko ng mga ruby na cake. Nako, tingnan natin. Hindi yan ang gusto ko. Aayusin ko ito. Hayaan mong subukan ko ulit. Oo, oh, oo, oh, oh, lumabas na perfecto. Ngayon, ina-ensemble natin ang cake. Kailangan ko ng cream. Pigin ng cream sa ibabaw ng cake. Takpan ng pangalawang layer. Sunod, cream ulit at isa pang layer ng cake. May natitira pa akong cream. Ayos! Sisimulan ko ang paggawa ng aking diamante na cake rin. Kailangan ko ng matalas na katana. Ganyan lang. Ngayon, magingat. Puputulin ko lahat ng labes Ilang galaw lang at nagawa. Ngayon, mukhang diamante na ang cake. Oh wow, Jess, ang galing nun. Nagustuhan ko rin. Ngayon, kailangan natin ng asul na cream. I-level lahat. Ipantay gamit ang pastry spatula. Ngayon, ang aking cake ay napakaganda at makinis. Maganda. Gusto ko ito. Live. Wow, sobrang ganda. Ano kaya ang maiisip ko? Oh, Jess, salamat. Talaga akong nagsusumikap na gumawa ng cake na hugis Esmeralda. Wow! Ang ganda! Hayaan mo akong ilagay ito sa ibabaw. Ngayon, ilang mga caramel at marmalade. Perfecto! Ang galing talaga, Liv. Nagdesisyon akong gumawa ng butas sa gitna ng cake. Gaya niyan. Ngayon, gagawa tayo ng glaze na parang ruby. Oh, oh! Ngayon, punuin natin ang cake. Oh, mukhang nakakatakam. Tinatapos ko na gamit ang isang piraso ng cake. At ngayon, gagamitin natin ang natitirang cream para gumawa ng magandang cream na bulaklak sa paligid ng cake, sa itaas at ibaba, astig. Lagyan ko ng ilang sprinkles na kulay ginto at isang cherry sa itaas. Ilan pa nga? Handa na ako! Chef, tikman mo! Ano bang problema sa kanya? Natutulog ba siya? Mga babae, hindi pwede yan. Kailangan siyang gisingin ngayon. Naalala ko na ang gagawin. Magparami tayo ng maliit na ruby. At ngayon, gising na chef. Ano yon? Wow, mga babae. Nagawa nyo na ang mga cake. Ipadala nyo na sa akin para sa pagtikim ngayon din. Oh, Wow, ayos. Sa unang tingin, mukhang maganda ang gawa nyo. Mukha silang original. Magsimula tayo sa... Ah, diamond cake. Kailangan ko ng kutsilyo. Maghiwa ng piraso. Oo, ang hiwa ay mukhang maganda. Subukan natin. Hmm, ang tamis. Ano? Ayos lang. Paano naman dito? Wow, ang emerald cake. At ang vase na ito ay nakakain, astig, karamelo, mahusay. Subukan natin ang cake mismo. Oh, napakakintab na emerald cake. Oh, at napakasarap nila. Perfecto. Oh, paano naman itong cute na maliit na cake na may cherries? Gusto ko yan. Maghiwa ng piraso. Wow, may kulay na glaze din sa loob. Hmm, subukan natin ito. Ah, Napakasarap nito. Oh, talagang gusto ko ito. Pero oras na para pumili ako ng panalo. Sino kaya ito? Oh, nakalimutan ko ang cherry. Si Britney ito. Hora! Ang unang tagumpay at agad na akin. Ako'y sobrang saya. Ngayon, gusto ko ng corn dog. Naghihintay ako sa mga option mo. Ano? Wala akong idea kung ano ang gagawin. Leah, naisip mo na ba? Oh, lulutuin natin ang sausage sa skewer, pagkatapos ang keso, at gumawa ng ilan nito. Tapos na. Ngayon, kailangan kong kumuha ng baso, basagin ang itlog dito, ibuhos ang harina, pagkatapos ibuhos ang gatas, at haluing mabuti ang lahat. Perfecto! Pero hindi ko ito pwedeng iwan ganito. Magdagdag tayo ng kulay sa aking masa. Dapat itong maging esmeralda. Wala, at ngayon, kunin natin ang mga skewer na ito, isaw-saw sa masa at hilahin palabas. Oh, napakagandang kulay Esmeralda. Ngayon, kunin na natin ang kawali. May langis na nagkukulo na dyan. Oh, at inilulubog na ang corn dogs. Britney, nakaisip ka na ba ng kahit ano? Syempre, pareho kami ng recipe ni Liv, pero Ruby ang dough. Isinasawsaw namin ang aming mga skewer at pagkatapos ay nagluluto sa mantika. Oh, pero ano ang dapat kong gawin? Hindi ko alam. Tapos na ang corn dogs. At sa akin din, ang ganda talaga. Kailangan ko ng Ruby chips. Ilagay ito sa mangkok. Magaling. Ngayon, isudip natin ang corn dog at igulong mula sa lahat ng gilid. Ha, tapos na. Wow! Astig! Ang naisip kong gawin din yon gamit ang mga butil na Esmeralda. Ang ganda nito, lagyan natin ng dekorasyon. Astig! Mayroon akong magandang ideya. Gagawa ako ng mga diamond lollipop, konting magic, at ta-dam! Mukhang katulad ng ginawa mo. Chef, tikman mo. Wow! Ang bilis mo naman ginawa. Simulan natin sa mga ruby. Oh, ang sarap ng pag-stretch ng keso. Ang galing. At ano ang niluto ni Liv? Oh, ang ganda ng emerald na kulay at lahat ito ay masarap. Magaling ang ginawa mo. Oh, paano dito? Ang liit ng mga corn dog. Ha, huh, hindi ko makagat. Aray, ang tigas. Ang mga ngipin ko, napakasama ng corn dog. Jess, pumalpak ka. Britney at Liv, kayo ang nanalo. Oh, yay! Ang tagumpay sa wakas. High five, Liv! Ngayon, gawan mo ako ng cocktail. Naghihintay ako ng iyong mga option. Siyempre, buksan ang blender, magagawa tayo ng masasarap na ruby. Mahusay! Sa tingin ko, ah, sapat na yon. Pagkatapos ibuhos ang gatas. Pwede kong ibuhos pa. Ganyan lang. Ngayon, buksan ng blender. Wow, nanginginig ng matindi. Oh, hindi dapat ganyan. Oh, hindi. Nakuryente ako. Britney, ayos ka lang ba? Liv, ano ang naisip mo? Kailangan ko ng Esmeralda. Naglagay kami ng ilan sa isang baso super. Ngayon, pinupuno namin lahat ng Sprite. Masarap ito. Magdagdag ng maasim na nakalalasong candy. Isa lang ay sapat na. Oh yeah! Ngayon, nagsimula ng kumulo ang lahat. Ayos, ngayon ay dekorasyonan ng payong ng cocktail at straw. Jess, anong meron ka? At ako ay may milkshake na diamante. Mukhang masarap. Kung handa na ang lahat, Sisimulan na natin ang pagtikim. Ano ito? Isang cocktail sa blender. Oh, at may naririnig akong usok dito. Huh, interesante. Hmm. Oh, ang asim-asim. Sobra na. At ano ang inihanda dito? Oh, masarap. May problema sa blender na ito. Ah, nakukuryente ako. Itigil mo yan. Ang lakas ng karga. Oh. Ko. wala na tayong chef. Anong gagawin natin? Pero sandali, heto na siya. Ang kakaibang cocktail na yon. Pero pinaka gusto ko ito. Si Jess ang nanalo. Hurra! Ako rin ay panalo sa challenge. Ang galing! Mga babae, tingnan niyo kung gaano ito kaganda dito. Um, hello mga babae mag-aaral tayo ng magkasama. Iminumong kahit kung pumili tayo ng mga higaan. Kukuhanin ko ang nasa ibaba. Siempre. ako ang magiging nasa itaas. Sa tingin ko, naiwan ko ang maleta ko sa ibaba. Paano ko ito iaangat? Siguro oras na para gumawa ng magic. Tingnan natin. Halika dito. Maleta ko. At ang aking unan. At ngayon, lahat ng iba pa. Mmm, ang sarap nito. Kunin natin ang lahat. Ang mga notebook ko. Oh, uh, may natirang kumot. Kailangan din natin itong ilabas. Halika dito. Kaunti pa at... Ooh! Ay, parang nasobrahan ako. Kailangan ko ng tulong para makaalis. Or siya, tawa lang ng tawa mga babae. Pero aayusan ko ang kama ko. Magsimulo tayo. Fano e prinas ko ang oing buldamans. Kay ang anas. Nalas ha sa way awars na kolores swing. Nabasaan po ang aing maleta sa tubig. Uwag sa sa mga bagay na ito. Ako I guess may notebook ko. Sa tingin so matlingan kita. Kaya, sandali lang. Ngayon, magiging tuyo na ang pasasalamat mo. Oh, salamat. Pero, ah, uh, parang may nasusunog dito. Hintay, may malaking butas sa notebook ko. Oh, hindi. Itigil mo? Hindi. Yay. Um, sa tingin ko, medyo nadala ako. Nangyayari ito sa akin. Napansin ko na wala talagang mga halaman dito. Panahon na para ayusin ito. Magdagdag tayo ng kulay. Teka, sabi ko kaunti lang, pero humuungol ka ba? Tumigil ka! Tama na yan! Bumalik ka sa maleta. Uupo ka dyan hanggang sa matutunan mong magpakabait. Esin eh, young girl. Sige na! Pumasok ka! Um, itong mga halaman, Sige. Perfecto. Malapit na ako. Kailangan eh, mong tiisin ang paliligo ng matagal. Ayan na. Pow! Nari, fray, ipa, bulkot, bulkot, ko, Ochi, si Malita. Alam mo lang, mayiniting kong ulo. Palagi kong ginagawa ang pinakanasasar na hapang... Mga kakailangan kong gamit. Perfecto. <laughs> Bakit mo kailangan ng pamatay sunog? Walang. Uh, uh, uh. Um, ah, wag kayong mataranta mga babae. Alam ko. on Onster risk ko in some friending situation. Nagpapanik Obos -obos ako! was was panic. Ayusin ko ito ngayon. At patayin na natin. Mas maganda ito. Once they admise the spice and malilate na bagay. At sa Zerolga ay napuksan na ang apoy. Mga babae, huwag mag-alala. Ayos lang yan? Ang maganda kong kuna. Parang tunay na ulap. Perpekto. Mas maganda na ang kama ko kaysa dati. Oh, gustong gusto ko rin ang bago kong kama. Er, nga ang yung kama ko ang pinaka-cute. Uzing ka pa sa siwagay na sa umap alas ako ng date. Wala na first thing na ng schedule. Ang sing una nating aralin? Usings ba atas ng mahika? Pano na para ayusin ang aking bag? Yus havas, alikene. Ending erlen, eka-interes. Ha, nanas? Papunta na kami sa... Oh, Monica! Handa ka na ba? Madjo late tayo sa unang araw. Hmm. Nag-atang ako kung ano ang ating... Ang isang ating... grupo ay magiging parang... Ano ang gagawin natin? Mag hambat sao perla na matematika. Kung ano yung kaya hanga and love your... lahat ng t-shirt. Sana handa na kayo para sa aralin. Pero una, tingnan natin kung ano ang kaya mong gawin. Jess, pumunta ka sa pisara. Ah, uh, ako? Ayoko pero. Sige. Ay. Ipakita mo sa amin kaya kung ko? ano ang kaya mo. Sige na. Um, may English wala? Okay, tingnan mo nga si Yik kontrol ang supply Kita mo? Ikaw. Oh, wow. At kaya ko rin silang i-juggle. Ma-ibabangon mo ba sila? O oh, hindi, hindi masyadong mataas. Mukhang hindi na baby ang mga bular. Anong ginawa mo? Kalangas suway sa ikrol is like ka. Siga. Ta niang, Sige. Tayo na tayo doon. Yan ang kaya Grace. Sige, surpresahin mo kami. Ngayon, gagawa ko ng maliit na pagong. Renato, oh. gusto namin ng ganon. Hmm, pwede kong dagdagan ng kaunti. Hindi masama, hindi masama, kaibigan. Sa tingin ko, um, sapat na yan. Ayos, tigil na. Tigilan mo na bago pa ng ipu ipo ang buong silid-aralan. Ano? Hindi ko ito mapigilan! Ayaw makinig sa akin! Oo, sandali lang! Sa tingin ko, aalis na ako ngayon. Oops. Saan ka pumunta? May okay. ba pa po kayo kayo, siya kayo, guys. Magsisimula ako sa isang simple. Hindi nung way, sir. It's your mess, hupuleta. Mayroong mess, hupuleta nyo. Ano mo siya gusto? Alhin nagbabag ang nagbabagang puso. Pero talagang kaya kong maging mainit. Mag-ingat ka. Oh! Oh! Huli na! Mukha kang... Multo? Ayos, hanggang dito na lang. Pumuti na ang buhok ko. Aalis na ako. Gusto ko rin ipakita sa iyo kung ano ang kaya kong gawin. oh, halika na. Hindi na naman ito magiging mas masahol pa. Ngayon, ngayon kaunti pa. Siguro, mas mabuting umalis bago may mangyaring iba. sandale ang galing! Anong ganda? Kamangha-mangha ito. Ano ang mga bagay na ito? Hindi naman nila ako iniistorbo. Teka, Sophie, anong ginagawa mo? Eh, hindi ako. Okay, pasensya na. Ano ang ginawa mo? Panahon na para umalis ako kita kita sa susunod na aralin? Mia? Kaya yung anong smiles pa lang. Papay na prayon ninyo ako. Confused in earthing ear of Sarian. Sa so, wasay uh, yata yeah, yato tuktok ter. meron akong ideya. Work party tayo bilang parangal dito. Lagyan natin ng kaunting ningning -ning at kaunting musika. At... Isang disco ball. Hmm. Magdadagdag din ako ng mga halaman para sa kagandahan. Ngayon, oras na para mag-enjoy. Kawanggawa the music. What is that the awesome, monster, po ba yung mas masarap kaysa cotton candy? Ah, uh, naging medyo nakakapagod. Ayusin natin ito. Mas mabuti ito ng ganito. Wow! tingin ko kailangan natin ng mga inumin. Abracadabra. Maliwanag at matamis na mga cocktail para sa mga maliwanag na babae. Perfecto. Kumuha ka na. Mag-enjoy kayo, mga girls. Wow. Mga girls, may dala rin ako. Popcorn. Ngayon, lulutuin ko ito ng ilang segundo lang at... Lagot sila! Pumutok ang popcorn. Mukhang nasobrahan ako. Ayos lang yan. Um, masaya rin naman pala.